Iba pang mga balita, patuloy ang paglakas ng piso kontra dolyar. Sa isang banda, maganda ito para sa ekonomiya. Pero sa kabilang banda, masama ang epekto sa ating mga exporter, pati na sa mga pamilya ng mga OFW. Kapag malakas kasi ang piso, mas kaunti ang pisong makukuha sa ipapalit na dolyar at mas mura ring maibibenta ng ating mga exporter ang kanilang mga produkto abroad. At dahil sa humihinang ekonomiya ng Amerika, wala rin daw halos umu-order ng produkto mula sa ating mga exporter. May report si Steve Dailisan.
42.60 ang exchange rate ngayong araw nang magpapalit ng dolyar ang seaman na si Bong Polme. Pang-tuition daw ito ng kanyang anak.
Yung halaga ng maski peso, kailangan natin yung value kasi. Yung pinamimili natin sa mga grocery, maski sentimo, binabayaran natin. Kailangan pati yung palitan ng dollar, mahalaga yung peso, maski sentimo.
Batay sa datos ng BSP, ang peso-dollar exchange rate na nasa 42.53 pesos ngayong araw, halos 2 pisong mas mababa kumpara sa exchange rate nung nakaraang taon na halos 45 pesos. Para ka raw nawala ng 250 pesos sa bawat 100 dolyar na ipapapalit mo. Sa kabuuang remittance ng mga Pinoy mula sa iba't ibang panig ng mundo, 41% ang galing sa Amerika, indikasyong maraming pamilyang Pilipino na apektado ng pagbaba ng dolyar. Madalang na nga raw ang nagpapapalit ng dolyar sa piso ngayon ayon sa ilang money changers sa Padre Faura at Ermita sa Maynila.
Seasonal kasi ang ano niyan eh. Siyempre, halimbawa, pag December, di ba, yan ang dating ng mga OFW. Pero pag ganitong panahon, wala naman.
Kung meron man daw maaapektuhan sa pagbaba ng halaga ng dolyar, yan ay ang mga pamilyang umaasa sa OFW remittances, pati na ang export industry. Kaya nag-emergency meeting ang mga leader ng export industry, mga kinatawan ng OFW at Monetary Board para pag-usapan ang sitwasyon. Ayon sa Philippine Chamber of Commerce and Industry, sa kasalukuyan, merong 10 milyong OFWs at halos 2 milyong exporters sa bansa na nakadepende sa dolyar.
More than half of the economy are depending on dollars rather than in peso. Pero mas importante namin yung pinadadala sa amin pera, kinikita namin pera is mas malaki.
Sa ngayon, ang pagbagsak pa lang ng Philippine stock market ang kasalukuyang direktang epekto ng pagkaka-downgrade sa US economy. Pero nangangamba na rin daw ang ilang exporters.
Sa furniture industry, marami na ayaw tumanggap ng order. Kasi even if bumabalik lang konti yung ano, hindi rin sila nakakasigurado eh. It's so, ano, I don't know, unless there are pronouncements from the government that there will be efforts really done, hindi tatanggap ng order yon. What does that mean? Di magle-lay off.
Ilang taon na rin sa pag-export ng alahas sa US si Mila Emson. Halos wala raw silang purchase order mula sa Amerika ngayon, kaya marami sa produkto hindi pa naibebenta.
Ma'am, yung mga export nyo, mga umaabot sa gaano karaming volume?
Ah, milyon.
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 Eh ngayon po, nabawasan din na gano'n.
Halos wala nga eh.
Halos wala po.
Halos walang PO ngayon. Hindi na nila inuuna ang mga jewelries, mga fashion accessories.
Mm.
Saka nagkaroon ng mass layoff sa Amerika, lalo na sa mga Filipino nurses.
At dahil walang order, nabawasan din ang kanilang mga empleyado mula 20, naging 8 na lang. Positibo man si Mila na agad makakabawi ang US economy, kailangan din daw nilang maniguro.
Makikiusap tayo sa kababayan natin na tangkilikin ang ating mga produkto. Po-promote natin sa ibang bansa, hindi lang Amerika, Europe, mas maganda ang project ngayon sa Europe.
Habang hindi pa masukat kung kailan makakabawi ang US economy, payo ng Export Development Council of the Philippines sa mga kapwa nila exporters, maiging sundin ang kasabihan na kung maiksi ang kumot, matutong mamaluktot. Steve Dailisan, GMA News.